What's up mga kamondoy? Ayan, magandang umaga. Uh, patanghali na dito mga kamondoy. Yan, may yung dating kong naano yun mga kamondoy, yung dati kong ano vlog niya, sabi ko na paalis na siya. Tsaka nung dumating yan siya, tapos nag-dry dock, tapos umalis, uma, umalis na para magtrabaho. Bumalik na naman mga kamondoy. Kaya ma, kung ma, napapanood nyo may mga ano ko previous ko na ano na vlog na nag-prepare kami ng yan, yan ang ano na yan, yung patungan niya. Yan para sa kanya yan. Yan kasi da-dry dock na naman siya uli kasi na ano daw na tawag nito na ba, na bahura ba? Na ano daw sa mga corals yata. Yan, kaya um, damage daw ang propeller at saka pati yata ano yung uh, rudder niya, yung timon. Yan, malalaman pa yan. Kaya yan, naabangan ko yan kasi yan, sabi ko iba-vlog ko to kung ano talaga nangyari sa kanya. Kasi sumadsad daw yan siya eh. Eh, hindi ko lang malaman kung uh, ano, ano, bakit siya sumadsad or ano, ano yung rason bakit siya sumadsad. Ayan, yan. Kaya yan, papakita ko lang sa inyo ang proseso yon, no? Kung ano, pababa ng pababa na yung ano niya, oh. Yung uupuan niya, yung papatungan niya, yan, oh. Yan, medyo mahangin mga kamundoy kasi nandito ako banda sa likod ng ano namin, likod ng yate namin. Kasi ito yung babaan mga kamundoy, ito yung release eh. Ayan oh, yung release oh. Kita niyo mga kamundoy, yan. Yung release, isa, isa sa gilid, isa sa gilid, tsaka isa sa gitna. Tapos yung mga kable yan oh, yung dalawa. Yan. Tapos yan yung mga in charge mga kamundoy, ayan oh. Yung tatlo doon na ano, naka ano, nakatayo. Yan. Yan, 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 yan sila. Tapos ngayon mga kamundoy, pag na fully submerged na yan yung ano na yan, yung uh, papatungan ng ano, uh, crew, uh, ano yata to eh, tourist boat yata. Oo, tourist boat. Pag na ano na yan, na fully submerged na yan, yan, magda-dive yan sila kasi pag na ano na yan, i-reposition yan nila yan sa gitna. Ma, pag na-reposition na, ayan, itatali. Yun yung sabi ko sa inyo dati nung ano, uh, previous vlog ko na busy ako kasi nag-ano ako dyan, nagtumulong ako dyan, nag-prepare kami niyan ba? Nag-prepare kami ng uh, ano niyan, uh, patungan niya. Yan, papakita ko lang sa inyo mga kamundoy. I-share ko lang sa inyo kung paano ang... Ito yung isang proseso, proseso mga kamundoy. Dalawa kasi yung shipyard namin dito eh. Ah, dalawa ang shipyard, dalawa ang dry dock. Isang shipyard lang pala, pero, pero dalawa ang dry dock. Ito, via sa ano, release. Tapos may malaking winch na ano, uh, naghihila ng kable para ibaba at saka para iangat yan. Yang ano na yan. Yang ano na yan tawag nito. Sasakyan niya. <laughs> Tapos yung isa, yung ano naman yun, yung papasok, tapos sa saraduan, papump out yung tubig, papump out yung tubig. Uh, yun yung yun yung medyo magastos kasi kailangan yun eh twenty-four hours yung ano nun. Eh tawag nito, yung uh, pump twenty-four hours kasi may, may hindi talaga one hundred percent na ano uh, na nasisealed niya yung tubig, yung dagat, kaya may tubig pa rin na umaagos, kaya yun pinapump yun. twenty-four hours yun yung pump na andar. Yun, medyo mahal yun. Kaya ang nagda-dry dock dun, pag uh, ano talaga, yung mga malalaking barko lang. Mga malalaking barko yan. Yan lang ang ano. Katulad niyan yung nasa likod niya, nung naka sa dilaw na yan, yung katamaran na yan, na ganyan lang. Kasi mga mahal yan, uh, mahal ba? Mahal ang bayad pag nag-dry dock, so okay lang. Pero pag mga maliliit, maliliit lang ng mga bangka, ay ganyan, mga ganyan lang, okay na yan sa, sa mga ganito lang. Kaya kasi mas mura to, pag naangat na yan, wala nang problema eh. Ah, ngayon lang yan, ngay- ngayon lang ang trabaho niyan, mga tao lang. Pag naangat na yan mga kamundoy, wala na, wala na, wala nang gastos. Wala na, patay na yung winch, patay na lahat, wala nang pump na naandar or whatsoever. Kaya yan, medyo murang proseso to. Kaya pipili lang yung ano, pag gusto nila doon, pag gusto nilang ganyan, mapipili na lang yung customer kung ano. Ah, ah, ayan o, may mga tawag nito, may mga nag ano rin oh. May nagtitik pictures din para sa ano, ebidensya na dumating. <laughs> Ayan o, kaya yun yung dalawang tugboat namin oh. Ayan mga kamundoy, nasa gilid ng malaking bangka. Ah, malaking barko. Kasi pa dito yan siya sa posisyon niya yan eh. Pero hindi man yan pwede ibaba yung upuan niya kung hindi yun ano, hindi yun aalis. Kasi yan nandyan yung pinaka-posisyon, yung pinaka pinaka ano talaga malalim na pa, parte. Ayan oh, patago na ng patago na. Oh. Hindi niyo na makikita mga kamundoy yung sasakyan, yung sasakyan niya. Yan, diyan siya papatong. Ah, Ah, yan lang mga kamundoy. Update, update, update ko lang kayo. Yan. Yan, shout out pala sa ano, sa shout out ko lang sa new subscriber na natin. Si ano, pangalan niya, Carlito Mundoy. Yan, shout out sa iyo idol. Salamat sa suporta. At saka sa lahat ng mga uh, mga ba ano natin, solid supporter yan. Shout out sa inyong lahat. Yan. At sa mga sa hindi pa nag-subscribe, pakipindot naman yung subscribe button at saka bell button para ma-notify kayo kung mayroon akong mga bagong upload. Yan. Paki-like na rin and share kung nagustuhan nyo yung video ko. Yan. Share-share ko lang yung mga ano, mga proseso kung paano mag-dry dock. Baka uh, yung iba magtaka kung paano i-dry dock yung ano, mga mga malalaking bangka talaga at saka mga malalaking barko. Yan, yeah, share-share ko lang para kung mayroong gustong ano, may matutunan din sila. Yan. Yan, yan lang mga kamundoy. Magandang magandang umaga ulit sa inyong lahat. Ingat kayo kung saan man kayo sulok ng mundo. Yan. Ingat, ingat, ingat tayong lahat yan. Saka salamat, God bless us all. Yan, update ko na lang kayo uli mga kamundoy kung ano ang nangyari dyan sa kanya. Yan, papakita ko sa inyo kung ano ang fully ano talaga niyan. Uh, tawag nito, yung fully damage niya, kung ano, saan talaga, ano, hanggang saan yung damage niya. Yan, baka yung hull niya or something, marami pa yan. Yan. Yan lang mga kamundoy. Update ko lang kayo uli. Yan. Yan. Maraming maraming salamat. Goodbye. Goodbye muna.